Aga kaming nagkarga ng tubig. It's still five thirty in the morning. Kasi magba-brown out. Ayan guys. Hindi masyadong good ang ating araw ngayon. Pero tingnan natin yung sitwasyon natin dito sa bukid. Kasi kahapon pa orange warning. Halos maghapon talagang umulan. Kagabi naman, konti lang rin yung itinigil. Tapos ngayon naka-red fall warning pa kami. Tingnan natin yung area guys. Ayan, Buriw-riw! Narinig mo lang ako eh. Aga mo naman. Buriw-riw! Kurukukukuk! Kurukukukuk! Riw-riw! Kasi Buriw-riw, maagang narinig ang aking boses. Riw-riw! Kurukukuk! Ah, bumaba na siya. Medyo may tubig dito guys sa area, pero hindi naman to ano, hindi naman to galing pa sa ilog. Ayan, may tubig. Ito pa to galing sa solar dryer. Ayan, tubig ulan pa lang rin talaga. Ayan. Meron kaming gubat ecosystem dito. <laughs> Kasi ito yung tambayan ng mga manok ni Tatang kasi para may para free range talaga sila kasi kailangan nila ng mga damo. Kaya hindi muna namin tinanggal talaga to ng sadya. Kaya lang medyo matataas na rin. Baka alisin na rin namin. Baka pag bumaha eh, pagtaguan na ng ahas. Ayan. Dito yan sa may corner, malapit sa gate. Daddy di, maagang nagbukas ng mga kanal. May mga kanal kami dito guys. Kasi pag nababarahan, ayan, magbabaha dito sa loob. Maaga niyang binuksan. Malalim na rin kasi dito. Hindi malalim, may tubig. Ayan. Dito sa bukid area naman. Sa bukid ni Tatang. Hindi makita kasi mahaba naman ang ano, ang palay na. Ayan. Ayan na, lumalakas na naman yung ulan. Medyo tumila lang kasi kanina. Kaya lumabas kami para magkarga ng tubig dahil nga magba-brown out from seven A M until six P M today hanggang bukas. Ayan, lalabas kami ni Daddy D para bumili ng pandesal. Ito na po yung ilog.
Umapaw na, umapaw na rin sa kabila. La, sobrang nakakatakot. Grabe. Papunta na yan sa amin. Oy, nako, ano na dito, malalim. Ba't nakakalusot na kaya ito?
Ha?
Nakakalusot na ngayon.
Ha?
Tubig. Mabaha. Ang lalim na guys. Sobrang lalim.
Kaya baka bago ka na isin.
Sobrang lalim. Malalim na. Tingnan lang natin. Babalik tayo pag ano, baka mamaya stranded pa tayo. Ayan. Lakas pa rin ang ulan. Naka-red, naka-red. Rainfall warning. Iba na pala dito.
Oo, yung motor niya.
May tumutunog pa sa'yo. Kaya? Malalim na rin dito, dada. Malalim na yung palayan. Diyan na lang tayo kaya kailan Kuya Isid bumili. Kahit ano.
Ah, motor dyan. Parang motor dyan.
Baka malalim na dyan sa kanto.
Eh, videoan mo.
Ha?
Ah, oo.
Baha na eh. Aladad, baka mas stuck up tayo.
Ito na lang eh.
No?
Wag na, baha na.
Hindi, dito na tayo. Hindi ka lang ito.
Bahang-baha na po. Ayan.
Hindi na tayo makakalabas na sa labas. <laughs>
Hindi na kami makakalabas. Uwi na kami, babalik na kami. Pero bibili muna kami dito. Bukas kayo, ya?
Ah, kaya pa yan, kaya.
Oh, bukas pa daw sila. Bibili muna kami ng kahit anong <laughs> makakain. Ayan. Ayan, pwede pa kami. May gulay pa dito. Baka bili pa kami. May kamatis. Dito tayo. Uy, may Mickey da do.
Ito ka eh.
Gusto mo to?
Wala ka eh.
Pansit, pansit. Pansit Mickey. Para meron kaming ulam. Bukas pa kayo.
Pabili!
Malapit nang bumaha. O, meron tayo ng ano. Ito na lang, Dad.
Oo.
Langka, anong gusto mo?
Ubi.
Ube? Walang ube.
O di lang ka.
Ay, meron! Ito. Ube. Buo pa kaya to? Ay, oo, sarado pa. Ano pa? Chichirya ni, ano?
Gatas. Pansit canton.
Pansit canton eh. Ah, chili mansi. Mga apat. Ilan ba yung dala kong pera?
Nadala ko.
May dala ka? Saka isang, ano, yung beer brand. Yung medyo malaki-laki. Yan. Dalawa siguro ganyan. Abutan ko. Ay, sige, yan na lang. Ano ba ito? Tapos, pwede dito kumuha. Ay, ibukas ba to? Salamat sa Dad, tingnan mo, lumalalim na.
Bilisan mo. <laughs> Baka tayo hindi makauwi. <laughs>
Lumalalim na. Kulang. Ito, meron pang laman to, be. Sa puno na lang. At kailangan namin ng maraming makakain.
Ang bilis lumalim. Grabe. Ang bilis lumalim. Baka doon sa amin bumaha.
Wow! Lalim.
Wala, ang lalim na, Dad. Ayan na. Ayan. Ayan, napapala ng hindi naghahanda. <laughs> Ayan, wala na. Napapala ng hindi naghahanda ng pagkain kapag may ulan. Dito lang kami sa kanto umabot. Dapat pupunta kami doon kila nanay.
Kasi dito wala pa rin baha.
Dito wala pa rin masyadong baha sa malapit. Pupunta sana kami doon kila nanay. Doon sana kami bibili ng ano, tapos sunduin na namin si Tatang. Hindi na makapunta si Tatang kasi malalim na. Malalim na sa kanto. Tapos naka-red rainfall warning pa kami and then wala kaming kuryente hanggang bukas. Two days kaming walang kuryente. Hindi kami lumabas kahapon guys kasi talagang sobra ang lakas din ng ulan. Tapos ang grocery day namin talaga ay Saturday. Akala namin hanggang kahapon lang yon yung ulan. Ay mas lumakas pa pala ngayon. Kaya ayan, mabuti na lang may mga ano, buti bukas yung tindahan nila Kuya Isid. Bukas pa. At least may mga nabili pa kami mga pagkain. Ayan na, madilim na. Dilim na ulit, ang lakas-lakas na ulit ng ulan. Biglang lumalim na agad dito. Wala pa tayong five minutes doon, Dad, ano?
Oo. Wala ten minutes na siguro.
Meron din kasi yung pamimili. Biglang lumalim na.
Lalim dito, grabe.
Naku, umaapaw na dito. Sobrang lalim. Ibig, ibig sabihin, grabe yung lalim.
Hindi kaya abutin yung ano ni Tatang? Ma, hindi kaya abutin yung Tatang?
Yung, yung alin?
Yung pump ni Tatang?
Yung pump?
Oo.
Nasaan yung pump?
Ano no? Hindi. Abot na yata eh.
Baka abutin, balikan.
Ha?
Ah, paano yon? Baka, baka abutin. Paano ba makukuha yon?
Huwag na makukuha yun. Bakit buhatin no?
Biglang lumalim na dito. Goodness. Ayan na.
<clears throat> Sobrang lalim na ng ilog. Nakabalik na kami guys. Ayan si Daddy D. Kinukuha yung aming mga pinamiling mga <laughs> chichirya. At kung ano-anong pagkain, tinapay, ulam. Nakapagpalaba pa kami kahapon. Kahapon kami nagpalaba. Ayan. Ganito na ulit ang ulan. Yung labas, medyo bumabaha na dito kasi pumapasok yung ano, yung tubig galing sa ilog. Pero may kanal naman, dire-diretso naman yan sa bukid. Ito, dito. Yan. Pasok na rin kami kasi malakas na ang ulan. Yan po, sobrang dilim. Ang dami na rin nahulog na suha. Ayan, ang daming bunga guys. Kaso ang dami nang nahulog. Ayan, may tubig na rin dito sa area. Yan po, mag-update din po kami sa aming Facebook account from time to time hanggat meron po kaming battery. Mag-iingat po ang lahat. Ingat-ingat po tayo kasi malakas po talaga ang ulan na to ngayon. Grabe po yung dalang ulan. Mag-iingat po tayo. God bless po.